Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Dr. Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata 55 na pinamagatang Ang Pagkapahamak. Pangkaraniwan na tayo ay nasasangkot sa isang gulo kahit ito ay hindi natin pinag-isipan at tinangka. Isang kilusan na may maitim na balak at kasama ang masamang hangarin sa kapwa. Ang magpahamak sa isang tao, lalo na kung ito ay may higit pang hangarin, ay isang hindi makatwirang bagay, lalo na kung ito ay maghahasik ng isang makasariling pagpapasya. Maraming mga bagay ang naghihimok sa atin upang gumawa ng mabuti at masama. Ngunit sa kabanata na ito, ano ang naging dahilan ng isang pagsiklab ng isang plano na ang pinuno na kanilang isinisigaw ay walang kaalam-alam sa mga nangyayari? Sino kaya sa mga karakter ang nagpalawig ng isang kilusan? Atin itong kilalanin. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, bandido. Ang mga bandido ay ang mga taong tinatawag rin na mga tulisan na taliwas sa mga patakarang pinamamahalaan ng mga pinuno ng bayan. Sila ay may mga pangkat na mga gustong makipaghiganti sa mga dinanas na kahirapan at tutol sa mga pinag-uutos ng mga may mga kapangyarihan. Kung kaya't sila ay bumuo ng samahan upang kalabanin ang mga nasa pwesto at ipaglaban ang karapatan na sa kanila ay ipinagkait ng kapalaran. Ikalawang salita, silbato. Ang silbato ay isang bagay na ginagamit ng mga tao upang makapagbigay ng hudyat, senyales o ingay. Ito ay hinihipan at mayroong matining na tunog. Kadalasan na ginagamit upang makatawag ng pansin o di kaya naman ay upang kumuha ng atensyon at magpatigil.
Ikatlong salita, naumid ang dila. Naumid ang dila ay ang pagpapahiwatig sa isang tao na hindi makapagsalita at hindi makapagbigay ng anumang tinig o bigkas. Ito ay pagpapakita ng walang kainteres sa pinag-uusapan at walang pakialam. Ayaw magbigay ng komento o reaksyon hinggil sa mga nangyayaring kaganapan. Ikaapat na salita, bayoneta. Ang bayoneta ay isang kutsilyo na may matutulis, matatalim at may iba-ibang anyo at laki. Kadalasan, ito ay ginagamit na sa pakikipaglaban o sa pakikipagtunggali sa mga kaaway. Minsan naman, ito ay ginagamit bilang depensa laban sa mga kaaway. Sa ibang banda, ito ay makikita sa mga tao na kinakailangang gamitin sa kani-kanilang mga hanap buhay. Ang mga tauhan: Kapitan Tiago, Tia Isabel, Linares, Maria Clara, Sinang, Padre Salvi, Crisostomo Ibarra, Alperes, Elias, mga Gwardiya Sibil, mga utusan ni Ibarra, isang matandang katulong, si Balat, mga bandido, Andeng. Ang tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa bulwagan ng tahanan ni Maria Clara, sa kwartel, sa tahanan ni Crisostomo, sa simbahan, sa gabinete, sa baybaying dagat, sa kabundukan, oras ng hapunan, 8 ng gabi. Buod ng kabanata. Magkasalo sa hapunan sina Kapitan Tiago, Tia Isabel at Linares. Busog naman ang dalagang si Maria Clara at nakikipaghuntahan sa kaibigang si Sinang sa harap ng piano. Si Padre Salvi naman ay paikot-ikot sa loob ng sala at hindi mapakali. Ang kampana ay naghudyat na ng orasyon na nagsasaad na 8 na ng gabi. Nag-umpisa nang makaramdam ng pagkabalisa si Padre Salvi at lahat sila ay nagdasal.
Matapos ang panalangin, bumulaga si Crisostomo nang pagbuksan ito ng pinto. Akma nitong lalapitan ang kasintahan nang biglang nagimbal ang lahat sa malakas na magkakasunod na pagpapaputok ng mga baril. Ang mga bandido ay nagsimula ng manalakay at lumusob. Halos mamutla si Maria Clara sa takot kung kaya't ito ay nakayapos kay Sinang at Andeng. Sila Kapitan Tiago at Linares naman ay nangangatok sa kaba. Tuloy-tuloy naman ang pagdarasal ni Tia Isabel. Nakatayo si Crisostomo, tahimik na tila naumid ang dila at natigilan. Sunod-sunod pa rin ang mga batuhan ng paputok at kaguluhan sa pagitan ng mga tulisan at mga gwardiya sibil. Maririnig din ang mga silbato ng mga sundalo. Isang nakakakilabot na pagsasagupaan ng bawat grupo. Sa gitna ng pakikipagtuos, ito ay natapos at nanaig pa rin ang katahimikan. Pasigaw na ibinalita ng alperes na wala na ang panganib kung kaya't iniutos niya kanila Padre Salvi na maaari nang pumanaog. Sumunod din namang nanaog si Crisostomo na sandaliang pinigilan ni Tia Isabel sapagkat nag-aalala siya dito. Pakiwari ni Ibarra na siya ay nakalutang sa hangin. Madilim ang kanyang naaaninagang liwanag. Wala siyang balanse kung kaya't nagtisod-tisod siya kahit pa mayroong liwanag galing sa buwan. Pagkarating sa kwartel, namataan niya ang mga gwardiya sibil na may mga baril at ang iba naman ay nakabayoneta pa. Nangingibabaw ang tinig ng alperes sa mga ibibilanggong mga nahuli. Binilisan na ni Crisostomo ang kanyang mga hakbang patungo sa kanyang tahanan. Pagkarating pa lamang, iniutos na niya na ihanda ang kanyang mabilis na kabayo. Tinungo niya ang gabinete at sininop ang mga mahahalagang mga pagmamay-ari tulad ng mga alahas, mga liham at salapi. Kinuha rin niya ang kanyang balaraw at ang rebolber.
Sunod-sunod na katok ang nagpatigil sa kanyang ginagawa. Pinagbuksan niya ang mga ito at siya ay dinakip. Hindi siya ginapos sa kaluwagang iniutos ng alperes kung hindi ito tatakas. Kinuha niya ang kanyang sombrero at marahan na sumama sa mga sundalo. Sa kabilang banda naman, si Elias ay gulong-gulo ang isipan buhat nang lisanin ang tahanan ni Ibarra sa mga nalamang mga lihim na nabunyag. Sa pag-iisip na hindi pa siya nakababawi at nais pang maghasik ng paghihiganti, ay muli niyang binalikan ang tahanan ni Ibarra. Mula sa mga utusan na tumatangis pa sa nangyari sa kanilang amo, dito ay napag-alaman na niya na dinakip ang binata ng mga sundalo. Nagpanggap si Elias na siya ay uuwi na. Dumaan siya sa likod bahay at tumawid sa bakod. Tinungo niya ang silid ni Ibarra na nooy may lampara na nagbibigay ng liwanag. Nakita niya ang mga importanteng bagay na nagkalat sa sahig, kasama ang punyal at revolver. Agad niya itong iniligpit at iniayos. Isinama din nito ang larawan ni Maria Clara. Isinilid niya lahat sa isang sako at pinasan. Namataan din niya na may parating na mga gwardiya sibil kaya't mabilis siyang nag-isip at kumilos. Kinuha niya ang gasera, winisikan at sinilaban ang mga natirang bagay at mga kasuotan. Saka siya umalis, bitbit ang mga ari-arian ni Ibarra. Parang palos na biglang naglaho si Elias. Hindi na siya naabutan ng mga sundalo. Lumaganap ang malaking sunog at natupok ang bahay na bumilang na ng matagal na panahon. Karunungan ng Kabanata. Kaibigang tunay, hindi ka talilikuran. Mahirap makahanap ng isang tunay na pag-ibig at totoong pagmamahal. Lalo pa kaya kung kaibigan ang paksang pinag-uusapan. Maaaring marami kang kakilala na iyong matatawag na kaibigan, ngunit ito ay hindi mga tunay at totoong kaibigan.
Hindi naman kailangan na ibang tao ang iyong maging kaibigan. Minsan, kahit ang iyong mga kamag-anak o siyang kapatid ay maituturing mo na isang tunay na kaibigan. Ang pambihirang pagkakaroon ng isang mapagkakatiwalaan na kaibigan ay tunay ngang kahanga-hanga. Nagpapamalas ito ng buong pagkatao upang ikaw ay masubukan sa iyong katatagan bilang isang katangian ng tao na iyong tunay na may pagmamalasakit at handang ikaw ay protektahan. Hindi ito matutumbasan ng anumang materyal na bagay na iyong nakikita at nasasalat, sapagkat ang tunay na kaibigan ay nagmumula sa taas at sa taus-pusong pag-alalay ng sarili upang bigyan ng halaga ang isang tao na hindi niya kilala. Pahiwatig ng Kabanata. Talamak sa ating lipunan ang mahusgahan ng walang matibay na ebidensya. Walang dokumento na magpapatunay sa bawat maling paratang ng iba. Hustisya ang nawawala sa bawat isa kung ang batas natin ay mailap sa tunay na importansya. Mabigat na sentensya ang naghihintay sa loob ng kwarto na rehas ang pintuan. Animoy masahol pa sa hayop ang kinalalagyan. Hindi maaatim sa sariling sikmura ang habag na pakiramdam sa kalagayang kinasangkutan. Mga kaibigan na iyong pinagkatiwalaan, maglalahong parang bula na lamang. Hindi mo kilala kung sino ang tunay na magpoprotekta, maski ang iyong sarili ay kinakalaban ka. Kung pantay lang sana ang pagtingin ng bawat isa, malamang ay walang sinuman ang magdurusa. Walang kumakalam na sikmura, walang magtatangka ng masama sa iba, at matatamo ang karapatan ng kusa. Makakamit ang kalayaan na matagal nang pinakaasam-asam. Nang ang puso't isipan ay magkaroon ng katiwasayan.
O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam, mga kapanitikan, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata 56 na pinamagatang Ang Mga Palapalagay. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam, mga kapanitikan, hanggang sa muli!